Ma'am, straight mo lang po. Hindi po. Yan lang. Aray. Straight nyo lang po yung paa nyo yan. Sobrang sakit po ba?
Oo.
Ayaw nyo lang po dyan bumili. Ba't sobrang big, tiga, sakit na eh. Sa ibabaw pa lang ako. Ang tumusok na siguro dito.
Baka may tumutusok. Yan o, sakit.
Ay, opo.
Sakit. Yan o, sakit.
Opo. Tiisin nyo po, tatanggalin ko. Ng dahan-dahan.
Ano yung nakaano?
Kuko na po nakabaluktot na ganun na sa.
Yung kuko?
Opo. Yan o.
Sakit.
Nabawasan ko ng konti. Pwede ko nang hiwain. Masakit pa po pag ginaganito?
Oo.
Yan, pagdahan-dahan lang. Tanggalin mo yung isang electric fan nila. Tanggalin mo yung isang electric fan nila.
Eh, maiksi yung electric fan mo dyan eh.
Palitan niyo yung extension para makuha mo yung extension na mahaba. Taas to dry skin, madam. Yung nakasaksak pong extension na yan mula sa outlet, palitan nyo. At yan yung magigagamitin nyo papunta ron sa inyo. Palitan nyo.
Pagkuhaan ko yung mahaba, ano, isaksak Doon sa washing. Eh, yung maliit, eh, ano doon. Ganun pa rin, wala kang saksakan.
Babalikan ko, madam, para lumambot. Para hindi kayo gaanong masaktan. <laughs> Alam ko sakit.
Yung kuko pala yun.
Opo, alam ko sakit na sakit na kayo. Pinipigil nyo lang eh. Mas malala to kaysa sa kabila. I-relax nyo lang po.
Hindi ba tatlo yung mahabang extension?
Nakita nyo na yung extension sa cabinet? May nakita nakuha na kayo?
Andun sa CR yun. Yung dito sa cabinet kinuha ko, ito na yung maiksi na extension. Hindi naman makabot din sa kwarto na ano ng washing.
Tanggalin mo muna yung ilaw sa CR. Saksak mo doon.
Hindi.
Ha?
Hindi din.
O, taas yung ilaw sa kusina ang ilawan nyo. Taas nyo na lang yung kurtina. Di ba? Sorry, madam.
Tapos, wala naman yung ano doon. Ay, tinanggal yun.
Ang alin?
Tinanggal yung saksakan doon. Ay, kinabit nun sa ilaw. Direkta naman yun.
Ma'am, ang tanggal.
Laki rin yan, no?
Tiyagaan lang sa pagkuha. Ma'am, relax mo lang yung daliri mo. <laughs> Lumalaban eh.
Delikado naman to. Kasi isaksak ko yung sa ano, sa extension dito. Tapos isaksak ko ang,
Yan, relax mo lang, madam. Babalikan ko meron pa konti. Balik tayo dito. Baka hindi nila yun. Palit nyo yung maliit.
ha?
Palit nyo yung maliit. Babawasan ko pa yung kuko mo ulit, ma'am, ha?
Mm, sige.
Sorry.
Yung kabila nga, doon sa bahay. Ha?
Opo. Ayan, oh.
May nakabaon. Kaya pala ang sakit.
Hindi pa nadala yung so, ano. I-straight nyo na po. Yan na yung pinakamaliit. Yan. Sorry, ma'am. Sakit talaga nito.
Sorry po. Medyo dinidiin ko na. Meron pa. Hinga muna, hinga.
<laughs> Huminga na nga ako eh.
<laughs> Grabe, mama. Hindi pa ubos ang dry skin nyo. Andiyan pang tigas, oh. Sakit ma. <laughs> Sorry.
Kaya nga di ko tinitingnan eh.
Opo, tama po yan.
Oo. Pero sa live mo, tinitingnan ko yan.
Oh, eh, tignan mo na lang sa ano, pag-upload ko kung paano ko tanggalin yung dry skin at ingrown mo.
<laughs>
At talagang
Ayaw kong tingnan yun.
lumalaban. Mama, bago ka pumasok, please. Paano naman ako ng trapal, mang? Thank you.
Asan ang trapal mo?
Doon yata sa kabila pa. Ano ba yan? Sige na, wag na mamang. Nahiya na ako sa'yo eh. Ako na lang mamaya. Sige na, punta na kayo, ma'am.
Ba, mainit na.
Diyan po, dito po sa may ano.
Hindi naman nila daw ito ginagamit. May dala sila daw na ano,
Extension.
extension.
Hmm.
Yun, ipa ano mo kay Daryl.
Malalim yata eh.
Hindi madikit po, madam.
Ah, nakadikit.
Opo.
Mm.
Sorry, madam. Kailangan ko ng pwersahin.
Oo, sige.
Meron pa po. Pahinga muna. Konti. Humapdi po?
Hindi naman.
Hindi. Buti naman. Oh. <laughs> Babawasan ko na lang po yung kuko.
Nakadikit.
Opo.
Kaya nga, oh, sakit oh.
Pag nadidin, masakit pa po, no?
Mm.
Meron pa, sorry talaga. Dito na lang.
Oo, masakit nga.
Tigil. Ito na lang. Meron pa akong kinukuha dito eh.
Meron pa, no?
Opo, may kinukuha pa ako dito.
Yan, sakit.
Pag nakuha, ma'am, ibaba mo lang. Bawasan ko pa ito, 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 ito.
Mm.
Pumailalim kasi ito eh. Sorry.
Oo, sige.
Tsaka pumailalim din yun eh. Tigil ha.
Sorry po. Tigas pa oh.
Tigas pa. Yung sakit nga yun.
Yun. Dali ko, ma'am. Tiyagay mo na lang. Tiis-tiisin mo na lang po. Konti na lang.
Yan, yan. Oh, yan, oh.
Nanginginig na yung paa ni madam. Sobrang sakit. Dikit ng ano niya. Yan ang mga ka-ingrown. Kanina ko pa to inaano.
Ayan, ang tumutusok.
Opo. Yan. Oh, nawala sa amin. <laughs> Ay, ma'am. <laughs> Ano ba yan, ma'am? Pinahirapan ako. Char. At least, napisil-pisil ko. Kanina ayaw ko din siyang pisilin eh. Kasi parang pakiramdam ko nasasaktan din ako.
Matigas.
Ba yun, ma'am? Ay, tingnan mo, oh. Andun pa rin yung buong dugo. Gawa nung nakabuong ano. Ba, ang saya-saya ko, promise.
<laughs>
Ganitong nakakatanggal ako ng yung sobrang hirap, tapos natanggal ko. Ang saya-saya ko. Parang ako yung nasatisfy. Grabe yung paa ni madam, mga ka-ingrown. Nanginginig sa sakit, pero tinitiis niya.
Siguro.
Opo, tama po.
Alam mo, ilang linggo kong tiniis yan.
<laughs> Ayan.
<laughs>
Nagagalit na si madam sa akin, mga ka-ingrown. <laughs> At least yan, ma'am. Kahit matagal ka nang di magpalinis, hindi na siya agad-agad tutubuan ng ganun.
Mm.
Dito pa, konti na lang. Kala nyo tapos na ha. Sakit po, madam.
Mm.
Kaya, kakabila nga eh. Oops. Sorry po.
Papahingi 5.
Back yellow?
Ha?
Yellow?
Hindi.
Ano po?
Ito oh. Parang 20.
Oh, parang saan yan?
Hindi ko alam kay Papa eh. Bibigay dun sa bayan.
Ah, baka sa ano yun? Sa gate pass.
Ito na lang, palitan ko na lang ng buong 20. Tapos binalik ko yung
Yung cutex.